Deaf. Ah, paano po nabago ninyo yung proseso niyo sa pagkanta or ano po yung mga kinailangan niyong gawin na adjustments to, to, to deal with that po?
After nung lumabas na kami sa hospital, um, na-realize ko nga na talagang hindi na ako nakakarinig. Ah, yung even my speaking voice kapag nagsasalita ako, hindi ko nadidinig. It's really muffled as if um, whenever I talk, as if it's, I, I, cover, I was covering my mouth. So, ganun talaga kahirap. And uh, hindi lang ito, ano eh, hindi lang nang, ang nangyari sa amin. Actually, kaming dalawang mag-asawa yun. Yung nangyari sa amin na ng deafness, eh, hindi lang nawala yung pandinig. Um, it was really weird and it's kind of hard to explain because um, masyado kaming sensitive sa mga high frequency. Okay? Yung when we got back to our ano condo, um, yung mga matatalas, like yung mga tawag mo doon, yung kalansing ng mga kutsara or tinidor or mga umaano sa plato, it's really irritating. That's how weird it was. So, ganun ka-sensitive yung ano namin, yung tenga namin sa, fre- sa frequency na ganun. And then yung mga low frequencies, medyo mahirap talaga. Hindi na talaga namin nadidinig. Um, so, ganun yung naging ano namin for about almost a year. So, lahat muffled, lahat distorted, lahat uh, parang static yung dating sa pandinig namin. So, sabi ko sa sarili ko, ah, my gosh, pa- paano to? Is it going to go on like this for the rest of my life? Is it going to be this kind of uh, <clears throat> um, situation um, will I be in? Um, nung, nung ano, medyo na, unti-unting nawawala yung pagka-muffle. Medyo unti-unting nababawasan yung sensitivity sa high frequency. And then, sabi ko, okay, now I have to try to, to talk more or to sing more just to re reboot, kumbaga. So, yung mga time na yon, I was like retraining myself. That was, um, that was the thing that I was trying to do before. Parang nire, parang I'm, I'm trying to relearn how to sing again. Ganon, ganon ka, Kahirap, sa totoo lang. Ah, parang kumbaga pag parang kumbaga sa mga dancers na nabalian ng whatever, ng nabuto o na ano yung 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 tuhod, parang kailangan mo munang i-nurture uli, pagalingin yung tuhod o pag, pagalingin mo yung nabali. Parang ganun yung nangyari sa akin. Parang kailangan kong pagalingin muna lahat. At saka parang um, talagang kailangan kong sasabi, sabihin sa sarili ko na eto na yung current mo na sitwasyon. You have to deal with it and you just have to work around it. Kumbaga, kumbaga sa buhay, kumbaga eto lang yung resources mo, you have to, you know, learn how to to live that way. So ganun yung sinabi ko sa sarili ko. Kailangan mong mabuhay sa ganito ng klaseng sitwasyon mo sa buhay. So, I try to retrain myself. I have to retrain mm, yung hearing ko because this one, di, hindi na siya nakakarinig. Ang nadidinig niya lang is distort, distorted sound. So, kailangan kong i, kumbaga, alagaan itong kaliwa na nakakarinig. Pero hindi rin siya ganun kalakas na pandinig. So, ganun yung ginagawa kong proseso. Number one, accept. <laughs> In-accept ko na yung, yung ganitong klaseng sitwasyon and just really try to work around it.
Pero kumusta na po ngayon? And pero you still sing so beautifully and still on perfect pitch.
Oh, salamat.
So paano niyo po nagagawa yun na even ano na yung pandinig natin?
Yun, minsan nga ganun, ah, sa totoo lang, nung, nung mga medyo, nung nag-start ako uling bumalik, kasi nangyari yan twenty twenty, nung pandemic, ano, um, so yung parang buong twenty twenty hanggang sa kalahatian ng twenty twenty-one, ganun pa rin yung sitwasyon nga namin. Pero somehow, parang unti-unti, unti-unti, hindi siya gumaling. Kumbaga, pare, bingi pa rin kami, andyan pa rin yung, kasi buti kung bingi lang eh. Siguro ma, uh, kakayanin namin yung bingi. Pero yung, yung the other damage that, uh, came along with it, which is yung um, vestibular, uh, disorder, yung nahihilo kami. May hilo, as in, nahihilo talaga kami. At saka yung gumagalaw yung tingin, nandyan pa rin siya. So, ang, ang inaano ko sa ngayon ah, sa ngayon, ah, uh, bag, minsan nga parang, bago ko kantahin ng isang nota, parang inaano ko na ito yung, parang alam mo yung parang muscle memory baga, parang ina, inaano ko na ito yung tono, parang gano'n.
Ganun, parang ganun yung ginagawa ko. Pero nung before noon, oh my goodness, as if l- yung pagkanta ko hinuhulaan ko. I'm not kidding. I'm not kidding. Kasi yung, yung lahat ng sound na nadidinig ko noon or music na nadidinig ko, hindi siya precise. Alam mo yun? Kunwari, yung mga low notes, para siyang, ito yung note ng, so let's say mabababa. Pag ito yung nota talaga, pero under, parang semi-tone pa siya. <laughs> Parang it's just a, like underneath that note. Pero pag matataas naman yung mga notes, kunwari malakas na malakas na yung sound, lahat na ng instruments gumagana, tapos lahat ng boses nandiyan na. Kunwari, ito yun, mga high notes. Parang it's just above it. It was really weird. I am telling you. It was re- Alam mo yung yung keyboard na Rhodes ba yun? Na parang yung mm, yung pag inano mo, ano, mm, yung, or yung guitar na, mm, parang gano'n na, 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 at, nababali mo yung, yung tune o yung, or yung, yung pitch.
Mm.
Ganun, parang ganun. But now, somehow, a little bit, medyo unti-unti.
Mm.
Mm.
And, ah, <laughs> Pero Toman, did you ever parang notice na ano pa?
Kaya ginagalingan ko na lang sumayaw.
Kasi parang di naman namin nahalata na ano eh, na parang nahihirapan si Miss Lani when you do your ano, rehearsals.
Ah, nung nag, yes, nung nag-rehearse kami ni Miss Lani the first time, parang pareho lang. Magaling pa rin. Maganda pa rin ang boses niya. Parang, okay. Uh, pag, um, si, si Miss Lani is, uh, for me, sobrang easy to work with. Sobrang chummy-chummy nga namin sa ensayo eh. So, uh, masaya-masaya. And musically, sobrang top form pa rin si Miss Lani. So, yeah. Yes.
Okay. And last lang, did your father give any advice to you ano, when it comes to working with Miss Lani, of course, having worked with her many, many times?
Ah, ah. Ah, he's excited <laughs> actually for me to do this. Uh, kasi uh, nabanggit nga niya na before nagawa niya to. And he's happy na na nakakatrabaho ko na rin yung mga <laughs> nakakatrabaho niya.
Mm.
So, so nagets ko yung sinabi ni Miss Lani kanina.
Mm.
So, isa pong karangalan to really stare, uh, share this stage with uh, Miss Lani.
Okay. Thank you very much.
Thank you, Alan. We'll have the last five people to ask questions. Not too many, please. <laughs> Uh, we'll have uh,